May naisip nga pala akong pambawi daw kay Kalbo.
Ano naisip mo?
Di ba naanuhan na tayo nung ano, harina? Kailangan din ma-experience na rin yung ano, yung harina.
Hindi po pwede hindi tayo babawi niya.
Oo ba? Siguro ang aga-aga bad trip yun. <laughs>
Pupwesto na ako dun.
Mamaya na kuya, hintayin na muna natin dumating.
Ah, sige, oh.
Naiinip na yung ano, yung harina eh. <laughs> Tinanghali eh, ano punta dito? Kanina pa ako gising eh.
Gising ka na.
<laughs> Aba, ayan, nasa likod mo.
Kuya.
So ayun mga idol, good morning sa ating pong lahat. Oras na po para magkape. Kaso sama ng panahon ngayon. Huwag naman sanang uulan, baka hindi ako makabawi kay Kalbo. <laughs> Yari sa akin, yari sa amin dalawa ni Kuya Lito. Sana dito si Kuya Lito, wala akong ginagupit. Ah, wala. Kuya, good morning! Ah, good morning, Kuya!
Oh, ayos ah. Agang nagising ah.
Kailangan talaga maaga magising. Baka mabawian ako ni ano eh. Ni Makmak.
Sigurado yun.
<laughs> Opo.
Sigurado yun. Pag nakita ka sa dong noon, ba? Talagang babawian ka nun.
Oo, kuya.
Ha?
Ako pengin na akong mainit.
Ah.
<laughs> Ah, kuya. Halika, may naisip nga pala akong pambawi daw kay Kalbo.
Ano naisip mo?
Di ba naanuhan na tayo nung ano, harina? Kailangan din ma-experience na rin yung ano, yung harina.
Oo nga, no? Hindi naman po pwede tayo lang.
Opo.
Di ba? Ikaw ang inano ng harina, tapos ako.
<laughs> Opo. Opo.
Ay, siyempre. Hindi po pwede hindi tayo babawi niya.
Oo ba? Aga-aga bad trip yun. <laughs>
Oo nga pala kayo. Sige, bili ka na. Bili ka na.
Ha?
Bili ka na.
Akin na pera.
Aba, ayos ah. Dito, sa akin. O, ganito na lang kayo.
Ah.
May harina dyan sa bahay.
Ah.
Ang bilhin mo na lang yung paper plate.
Opo, <laughs> sige, sige.
Magkano ba yun?
Padala ka 5 piso.
Isa.
<laughs> Yari yun. Pero, ha?
Ano yung cute? Di ba pag napunta yun, nakasalamin yun?
Okay lang yun.
Ilang yun?
Opo. <laughs> Ito na.
Bilisan mo ha, baka dumating yun.
Opo, yung tubig na mainit ko, ha?
Oo nga, bilisan mo, bilisan mo, baka dumating yun.
Opo, baby ako na bibili na ako.
Ay, sa bagay. Oo nga pala.
Ah.
Hindi ko nga pa pala naaamoy.
Opo, di ko pa naamoy. <laughs> Sige na, kuya. Yari ka, Kalbo.
5 minutes later.
Pupwesto na ako dun.
Mamaya na, kuya. Hintayin na muna natin dumating.
Ah, sige, oh.
Naiinip na yung ano, yung harina eh. Ang tagal naman daw ate, kuya ba? Ay, iinip na ako eh.
Huwag ka mag-alala, dadating din yun.
Opo.
Ayun na, ayun na, kuya. Ayun na, pwesto ka na, bili. Pwesto ka na. Pwesto ka dyan, upo ka lang, upo. Upo ka lang dyan, ah, kuya. Ah, good morning, pre! <laughs> Ah, tinanghali eh. Ano punta dito? Kanina pa ako gising eh.
Gising ka na.
Aba. Ah, ayan, nasa likod mo, pre. Aba. Ah, ayan, nasa likod mo, pre.
Idol ba? May salamin ka na.
Ah, pre, may salamin ka na daw. Ako yata ko.